Hi guys! Welcome back to my channel. This is Marlon Limbaro, and for today's video, I'm gonna unbox the mystery box from Pound It. So yung poundit.com, sila yung nagbibigay ng mga mystery box. Ang laman ay original. So, this is worth 1,000 pesos. Wala silang shipping fee. Ano to, yung free shipping fee nila na mystery box. So, ang dami kong nakita na mga mystery box unboxing sa YouTube na from Pound It daw. So, satisfied naman sila, hindi naman sila na-scam. Hindi gaya daw ng Lazada na scam daw sila. So, ito yung 1,000 bronze ng Pound It na mystery box. So, without further ado, at i-unbox na natin. So, kahapon pa lang to na di-deliver sa akin. Satisfying yung ano. Ayan, satisfying yun. So, ayan. Ito na yung box. Charan! Walang nakalagay na ano, at yung box parang sira na. <laughs> Hindi gaya nung sa mga malalaking mga mystery box, may lagay dito na unbox me from Pound It. Ganon. So, ito yung box nila. So, paano ko ba ito bubuksan? Ayan, ito na. Wala dito nakasabi na ano, walang sulat dito sa gilid. So, ito yung box. Taran! Oh, nakita nyo? Okay, so bubunutin natin isa-isa. So, first item. Kukunin natin yung first item. Ano to? Ano to? Taran! Bubble wrap! Ayan. Ang sarap, ang sarap pakinggan, besh. Mag-ASMR muna tayo, besh. Oh. Ayan. Satisfying. So, ito pa lang, 1,000 na. Perfect! Ayan. So, yung first item natin is... Ah! May cellphone tayo, besh! Original to. Original. OC? Original to, besh. May cellphone tayo. Oh my God! May cellphone.
At saka may battery. So from Nokia talaga. Talagang original to. Kasi nagbibigay sila ng mga original na mga items. So 1,000, may ano ka? Ano ba yun? <laughs> May ano ka na, may cellphone ka na. Oh my God! Nokia 105! Ano? Nokia 105. Ayan. So next item natin is, ano ba to? Ano to? Ito lang malaki. Ah! May stereo headphone tayo! Ayan. So, matagal ko itong hinihintay. Have it stereo headphone. Pure music enjoyment, noise cancelling. Yung parang, ano ba to? Paano ba to bubuksan? Hala, besh! Tingnan nyo, oh! Oh my God! Ano ba to? Paano? Pound it! Paano ba to bubuksan? Oh my God! This is it. May pa-hype beast, hype beast na. So, ayun na nga guys. Nabuksan ko na yung stereo headphone ko. At tinry ko na. Gumagana naman siya. Ayan. So, kung makikita nyo, para akong gamer. Parang gamer talaga. At ito yung cellphone ko. So, spare cellphone ko na to. Kasi pag naglalaro ako ng Mobile Legend, may tumatawag sa akin. Tapos, madidefeat ako. <laughs> So, bawasan yung star. So, dito ko ilalagay yung smart SIM ko para dito tumatawag yung mga kaibigan ko, yung mga relatives ko. Ayan, poundit.com. Shoutout nga pala kay Carlo Ople. So, ayan na nga guys. This is the end of our video. And if you like this video, please give me a thumbs up and subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa mga videos na gagawin ko. Lahat ng mga kaganapan sa buhay ko, lahat kung saan ako pupunta. So ayan, ilalagay ko dito sa YouTube channel ko para po ito sa inyo guys. So thank you for watching and have a good day. Peace!